Hello mga lalabs, so ayan na nga, gagawa na naman ako ng maha. Ayan lang naman, meron tayong gatas at saka sweet corn. At saka syempre, corn flour. Ayan, at saka syempre, sugar. At saka butter. Ayan, star margarine. <laughs> Wala kami butter na ubusan. Hello mga lalabs, so ayan na nga, magluluto tayo ng maha. Ayan. Mahang bahala na. <laughs> Mahang bahala na, di ba? Ayan mga lalabs, gumagawa tayo ng maha. Magluluto ako ng maha. Ayan. Mahang mablangka. <laughs> Mahablangka. Mahablangka lagi. Mahablangka. Lumalapot na siya. Ayan, malapot na, malapot na. Ayan, malapot na. Ayan, malapit na maluto. Malapit na maluto. Ayan, pagka ganyan na guys, lalabs, ayan na. Luto na siya. Ayan na. Luto na. So, ayan na nga mga lalabs, luto ng aking linuto. <laughs> Ayan. O, diba? Ayan. Wow, ang sarap-sarap. Ito, meron pang extra. Ito ay para sa akin. Ito ay dadalhin ko lang naman sa ano. O, diba? Ayan, luto na. Luto ng aking linuluto. Ayan, luto ng aking linuluto. Wow, ang sarap-sarap mga lalabs, sabi. Grabe. Wow, ang sarap-sarap. So, ayan mga lalabs, thank you for watching. Hello mga lalabs, so ito na nga, nagluto na naman ako ng aking pagkain. Ayan, ang aking pagkain. Nagluto ako ng mahablangka. <laughs> Mahablangka, ayan. Mahablangka ang tawag dyan, mahablangka. Pero linagyan ko lang ng ano, dry grapes. Ayan. Para pampaarte-arte ba. Tapos linagyan ko lang naman ng sweet corn. Yung sweet corn, inano ko siya, blender. Ayan. Blender ko lang naman yung sweet corn mga lalabs. Ayan. Para hindi siya buo-buo. Kasi ayoko yung ano eh. Ayoko yung buo-buo sa mahablangka. Ayan.
Yan, mahablangka. Yan ang aking mahablangka. Linagyan ko lang ng dried grapes. Tapos, sweet corn. Yan, dinurog-durog ko lang naman yung sweet corn kasi nga ayaw ko yung buo-buo. Wala ako kasing mani. <laughs> Walang mani. <laughs> Masarap sana kung may mani. <laughs> Kaso wala akong mani. <laughs> Wala akong mani. Kaya yan, dry grapes na lang linagay ko kasi wala akong mani. Ayan, wala na kasi akong mani eh. Naubos na kasi yung mani ko. <laughs> Kinain ko ng kinain kinain ko ng kinain kaya naubos na yung mani ko. Ayan. Ayan, kaya wala na akong maning mailagay. So, ayan na mga lalabs. Ayan, luto ng aking, ano tawag dito mga lalabs? <laughs> Mahablangka. Yan. Yan ang mahablangka ko mga lalabs. Luto na. Yan. Nilagyan ko lang naman ng dry grapes. Tapos, yan. Dalawa yung ginawa ko. Yan. Yan yung para sa akin. Ito, para kanino? <laughs> Yan. Riregalo ko lang naman sa my birthday. Yan, riregalo ko lang naman sa my birthday, sa birthday, ayan. Yan, mga yung mais niya to, yung sweet corn, dinurog-durog ko lang sa blender ko kasi nga ayaw ko yung buo-buo yung mais. Kasi pagka kinutsara mo at hiniwa-hiwa mo na yung mga mais ay naglalabasan na. Mas masarap kasi yung mais pagka blender para lasang lasa. Kasi pagka kinutsara mo, eh, yung mais, buo-buo, hindi lumasa sa ano, yung cornstarch, yung ano, yung mais. Kaya kailangan i-blender ang mais. Kung walang blender, gadgarin. Ayan, hiwa-hiwain ng kutsilyo, mga lalabs. Ayan, mga lalabs, thank you for watching, mga lalabs. Diba, ang sarap-sarap? Oh, ang tamis-tamis. Bawal ito sa mga diabetes. Diabetes. <laughs> Hindi ko na nilagyan ng mani kasi wala na akong mani. <laughs> Naubos na yung aking mani. Kaya wala na akong mani. Masarap sana to kung may mani. Kaya lang walang mani kasi naubos na yung mani ko. <laughs> Thank you for watching mga lalabs. I love you all.